Ginagamit na ba ng anak mo ang hearing aids or implants pero parang hindi pa rin sumasagot pag ito'y tinatawag? Minsan ba feeling mo ang bagal ng therapy o hindi mo alam kung tama ba ang ginagawa mo sa bahay? Sa episode na to, pag-uusapan natin ang unang tatlong strategy para maging mas epektibo ang pakikinig at pagsasalita ng bata. Ako si Eros Lomboy, isang audiologist. Welcome sa channel na ito kung saan pinapadali natin ang hearing rehabilitation para sa mga pamilya dito sa Southeast Asia na nakareceive ng hearing aids or hearing implants. Ito ang part 1 ng ating Hearing Rehabilitation Series na batay sa guidelines ng MedEl Professional Blog. Ito ay para sa mga magulang, tagapag-alaga, or sa mga therapist na gustong masulit ang bawat tunog. Strategy number 1, bawasan ang ingay sa paligid. Patayin muna ang TV, electric fan, or music habang nagpa-practice ng pakikinig. Kailangan ng bata ng tahimik na environment para mas madaling makilala ang tunog at mga salita. Umupo ng malapit at harapin ang bata. Siguraduhin nasa eye level ka at malinaw na nakikita ng bata ang bibig mo. Nakakatulong ito para makonect ng utak ng bata ang tunog sa kahulugan. Gamitin ang natural na pagsasalita, huwag masyadong malakas or OA ang boses. Ang natural na tono ang tumutulong para masanay ang bata sa totoong pakikipag-usap. Kung nakakatulong ang mga tips na ito, mag-like at subscribe. I-comment ang iyong location para malaman natin kung saan umaabot ang mensaheng ito. At itap ang stars para matulungan ang translation ng ating project sa ibang lengguwahe nang sa ganun ay makatulong tayo sa iba. Follow and subscribe mo na rin para sa next part ng ating series. Key takeaway ng ating vlog for today, ang pakikinig ay nagsisimula sa environment, hindi sa technology. Kapag kontrolado ang ingay at natural ang pakikipag-usap, mas madaling natututo ang utak makinig. Ako si Eros Lomboy, paalala na bawat tunog na ituturo mo ay isang hakbang patungo sa maayos na komunikasyon. Please visit our website www.eroslomboy.com at i-download ang essential strategies na galing sa Medel. Thank you!